Mga batang lalaki, pinapakagat sa malalaking langgam para maging ganap na binata. Dahilan kung bakit ito ginagawa, alamin! Sa Pilipinas, sign ng pagbibinata ang circumcision o pagpapatuli. Sumasailalim ang mga batang lalaki mula eight to twelve years old sa isang surgery kung saan tatanggalin ang kanilang balat sa ari na tinatawag na foreskin. Pero alam mo bang merong kakaibang rite of passage ang isang tribo sa Brazil kung saan kailangan magpakagat sa langgam ang mga batang lalaki upang maituring na binata? At hindi lang ito basta-basta langgam, kundi bullet ants na kilala sa taglay nitong kagat na itinuturing bilang pinakamasakit na kagat sa buong mundo. Yung langgam, ha? Bakit nga ba ginagawa ang ganitong uri ng ritual? Alamin natin. Nagsisilbi bilang test of bravery para sa tribong Sateré-Mawé ang bullet ant ritual. Kahit napakasakit ng kagat ng mga langgam na ito, inihahalin tulad pa nga sa tama ng bala. Ginagamit ito ng tribo bilang seremonya sa pagbibinata. Sa loob ng ten minutes, kailangan magsuot ng isang pares ng gloves na may bullet ants habang sumasayaw ang mga batang lalaking may edad na labindalawang taong gulang. Kailangan nila itong paulit-ulit na gawin hanggang sa maituring na sila bilang warrior. Umaga pa lang, nanghuhuli na ng bullet ants ang ilang miyembro ng tribo sa kagubatan. Pinipili nila ang mga pinakamalalaking langgam upang magamit sa ritual. Pinapatulog ang mga langgam gamit ang herbal liquor, saka isa-isang inilalagay sa bawat butas ng woven gloves. Matapos ang ilang oras, papausukan ng mga langgam para gisingin ang mga ito, dito na magsisimula ang ritual. Hindi pwedeng tanggalin ng mga bata ang kamay nila mula sa gloves. Hindi rin pwedeng umiyak dahil magiging invalid ang kanilang initiation. Kapag nakapasa, itinuturing na sila bilang adult sa tribo. Naniniwala ang Sateré-Mawé tribe na nagbibigay ng strength at immunity ang kagat ng bullet ant. Ayon sa kanilang pinuno, ipinapakita ng seremonyang ito na ang buhay na walang pagdurusa ay isang buhay na walang halaga. Ikaw, anong masasabi mo sa bullet ant ritual ng Sateré-Mawé?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Tagaliw po kami, Aliw Broadcasting Corporation, Aliw twenty-three Free T V, D W I Z A M News Radio sa Metro and Mega Manila, D W I Z News F M Regional Station sa buong Pilipinas, Radyo Ronda A M Radio Network sa buong Pilipinas, at Home Radio ninety-seven point nine sa buong Metro and Mega Manila. I-like po natin at i-follow ang lahat ng Aliw Broadcasting Corporation's digital station accounts. Maraming salamat.